Dagsa ang mga Katoliko at deboto ng Our Lady of Perpetual Help sa Baclaran Church sa Parañaque City ngayong Ash Wednesday o yung hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma o Lenten Season, kung saan maagang napuno at pinilahan ang mga itinayong booth sa simbahan para sa tradisyonal na paglalagay ng abo. Bilang paalala na ang tao ay nagmula sa alikabok at sa alikabok din babalik, kaya dapat magsisi at manampalataya sa Diyos. Pinangunahan ni Father Rico Bilangel ang unang misa kaninang alas singko kuwarenta y singko ng umaga, kung saan sinabi nito sa kanyang homilya na magandang pagkakataon ang pagkakasabay ng Ash Wednesday sa Valentine's Day ngayong araw, na magsilbihan niyang paalala na hindi sa mga material na bagay maipapakita ang tunay na pagmamahal, kundi sa pag-aalay ng sarili para sa kapwa. Ngayong Miyerkules, may labing dalawang misa oras-oras sa Baclaran Church hanggang alas siyete trenta ng gabi. At dahil simula na ng Kwaresma, ipinaalala ng simbahan na bagamat Valentine's Day, mahalaga ang pag-aayuno, pagtitika at pagngingilin. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.